Magandang araw! Dahil birthday ngayon ng pamangkin ko, ay magluluto tayo ng chicken binakol. So ayun na nga guys, naghiwa na nga ako ng sibuyas at naghiwa na rin ako ng luya.
Nagmamadali na kami dyan dahil tinanghali kami at dahil galing pa kami ng Iloilo. At pagdating namin galing Iloilo ay pumunta kami ng Altavas at bumili kami ng mga sangkap. At hindi kami nakabili ng mga sangkap sa Iloilo dahil maaga pa kami umalis. At hindi rin kami nakabili ng cake sa Iloilo kaya sa Altavas na lang kami bumili. Ayan, at hiniwa ko na ang luya. At habang ako ay naghiwa ng mga sangkap ay yung kasama ko naman ay naglilinis ng manok. At nilinisan niya ang mga manok dahil hiniwa-hiwa niya dahil yung binigay ng kapatid ko na manok ay buo pa. Hindi niya pa hiniwa. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa manok. Ayan ang aking hiniwa. Tapos na, ayan may sili. At ayan, naglilinis na lang siya ng manok. Ang laki ng paa ng manok at nilaga niya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin niya dahil ako ay tumulong lang. At kami nagmamadali dahil tanghali na, dahil ang handaan ay tanghalian, kaya minikos-mikos na niya. Kaya pagkatapos na nga namin magluto, binitbit ko na ang cake papunta sa bahay ng may birthday. At pagdating namin ay yung mga handa ay nasa lamesa na. Kami lang pala ang inaantay. Ayan, at may mga balon na nirequest ng pamangkin ko. Ayan, at nagkantahan sila ng bida-bida ang pamangkin ko. Ayan, ang tatay ko nagmamarites. Ayan, dahil ngayon niya lang din nakita ang mga mag-anak niya. At yung pamangkin ko naman ay nagpapakyot.
Yun. Ta. Ah, Cindy. Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Riker. Ay, Malin do. Malin.